Hello guys, welcome to my YouTube channel, Ma Victoria Brys. Ngayon pong araw na to ay nag-bake po ako ng chocolate cake kasi bukas ay birthday ng anak ko. Ayoko namang sayangin yung mga natirang leftover na kagaya ng cocoa, ng iba pang ingredients na tira nung nagamit nung mag-bake ako ng chocolate. So ang ginawa ko ay dinoble ko lang po. Kung napanood niyo po ang video ko nang gumawa ako ng chocolate cake, dinoble ko lang po ang measurement ng ating chocolate cake. Ngayon ito po, ibinake ko po ng 45 minutes. Ngayon, bake na po yan. Palalamigin ko na lang po at maya-maya ay ilalagay ko po yung pinaka-toppings niya. Ayan. Kaya ko naman gumawa ng cake, bakit pa ako bibili, no? Mas makakamura kasi hindi mo na kailangan bumili pa ng ingredients dahil tira-tira lang naman yan. So ayan guys. Mamaya ko po siya lalagyan ng frosting kapag meron na po siya, pag malamig na po ang ating chocolate cake. Dalawang chocolate na tray ang ginawa ko. Pagpapatungin ko yan. Pinapalamig ko lang para mas maganda. Ang mahal ng mga cake ngayon. Kaya sabi ko, gamitin ko na lang yung mga leftover. Kaya ayan guys, walang masasayang. And this is my cake that I baked last night for my daughter Charmaine. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Charmaine.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
You know how to sing, you silly Billy.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Now blow your candle.
Like that. Maybe make smaller because it's awful big, no?
Dako ra daw kayo.
Thinner.
Ah, unsa?
Dako ra daw. Yung kanya, hatiin mo pa sa ano.
Kani?
Oh, dyan. Sa may ano. May buga.
Hatiin pa?
Oh, like that. This is a very big cake, no?
Ha?
Tapos, butan sa pat, sa plato.
Kalimot. Kalimot. Hindi man nabong.
Oh, very nice.
Huwag ka nang katuwa ni Mary kakuha.